Ellen Adarna at Derek Ramsay nagpahanda ng lechon sa kanilang bahay dahil pa-welcome na rin sa kanilang baby girl. Nag-invite ng ilang malalapit na kaibigan at nagsalo-salo ngayong Sunday kasama ang mga magulang ni Derek Ramsay. Sadya nga napakasaya ng kanilang pamilya, lalong-lalo nang may additional pa nga na kasama. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Kasama nga sa mga dumalo sa Sunday celebration sa bahay nina Derek Ramsay at Ellen Adarna ang mag-iinang Sarah Lahbati kasama ang dalawa nilang anak ni Richard Gutierrez. At ang kuha nga nito ay mula kay Sarah Lahbati na ibinahagi sa mga netizens. Isa nga si Sarah Lahbati sa mga pinakamalalapit na kaibigan ng mag-asawang Ellen at Derek Ramsay, kaya naman hindi sila pwedeng hindi dadalaw sa baby girl ni Ellen at Derek. Kitang-kita rin sa mga kuha na kung gaano kasweet itong mag-asawang Ellen at Derek Ramsay, lalong-lalo na ngayon na dumating na ang kanilang baby girl. Mas lumalim ang kanilang samahan at wala na ngang hiwalayang magaganap dahil nga mas lalong pinagbond ang kanilang relasyon ng kanilang baby girl. At ito naman si Derek Ramsay ay alagang-alaga ang kanyang unika iha mula kay Ellen Adarna. Siya mismo ay nag-aalaga dito at very hands-on din siya dito. Simula nga nang dumating o isilang si baby girl Ramsay ay hindi nga nawawala ang tingin ni Derek Ramsay sa kanyang unika iha. Talaga namang napaka-cute at nilalaro na nga niya ito. Napakatangos din ang ilong ng bata at kamukhang kamukha ito ni Ellen at Derek dahil wala namang pagkukuhanan ng pangit na lahi. Enjoy na enjoy nga ni Ellen Adarna ang lechonan dahil noong nagbubuntis siya ay medyo nagda-diet, kaya naman ngayon todo kain nga pagkatapos manganak dahil wala namang bawal-bawal. Lalo pa ngayong naging gutumin itong si Ellen Adarna dahil nga nagpapa-breastfeeding na rin siya sa kanilang unika iha.
I'm gonna crack
No, me too. Mm, that's not healthy. So you're on a diet.
Sunday, Sunday lunch.
Ayan, can you pass?
Ipinakita nga din ni Ellen Adarna ang kanyang aura o ang kanyang body ngayong pagkatapos niyang manganak. Parang walang nagbago, parang hindi nanganak at parang dalaga pa rin ang stylan dahil nga napaka-sexy pa rin ni Ellen Adarna kahit na sabihin na bagong panganak pa lamang siya. Talong-talo niya ang mga nagda-diet at ang mga naggi-gym. May ibubuga pa rin talaga itong si Ellen Adarna kahit na may nagkakaedad na. Talaga namang napaka-sexy at hindi nagbabago ang kanyang katawan.
Sana all na ano, ang sexy, mas mataba pa ako sa kanya. Pa, nak- naka-diaper ka? Oh, may diaper pa yan. Diyos ko, parang hindi naman halata. <laughs> Sana all na ano, ang sexy, mas mataba pa ako sa kanya. Pa, nak- naka-diaper ka? Oh, may diaper pa yan. Diyos ko, parang hindi naman halata. <laughs>
Nakakatuwa naman itong si Ellen Adarna dahil hindi siya maselan sa kanyang katawan. Dahil kahit na sabihin na artista at celebrity nga siya ay wala siyang kaarte-arte at mas pinili nga niya ang kapakanan ng kanyang baby girl. Talagang pinili niyang magpa-breastfeed dahil mas maganda at mas healthy ito para sa kanyang anak. Kaya naman proud na proud sa kanya ang kanyang asawang si Derek Ramsay at wala na nga mahihiling pa dahil very good looking na nga itong si Ellen Adarna, mapagmahal pa sa kanilang anak na baby girl.
Tama na ba yung baby?
My Tanduay family, thank you so much. Super kind of you. Thank you guys. Tanduay for life.
Tama na ba yung baby?
My Tanduay family, thank you so much. Super kind of you. Thank you guys. Tanduay for life.
Ami! Saan ko ilagay? Diyan lang. Kahit saan saan. Ami! Saan ko ilagay? Diyan lang. Kahit saan saan.
At dahil na nga rin sa tulong ni Papa Derek Ramsay, hindi naman nakakalimutan ni Ellen Adarna ang kanyang skincare. Wala namang kaarte-arte si Ellen Adarna sa kanyang sarili pero hindi niya nakakalimutan ang kanyang skincare o ang mga basic needs na kanyang kailangan.
Wash. Shower. Shower. Shower.
Open wide!
Shower.
Simple lang naman si Ellen Adarna pero napakaganda kahit walang makeup. Ipinakita nga rin niya kung paano nga siya mag-makeup at mag-skincare.